Sana kasi ah.
Isubok ko lang kung kaya ko pa ba.
Para makabila.
Kaya mga idol, subukan natin na mag-araro kung madali bang mag-araro, kung kaya ko ba. Ito yung pang ano niya sa kalabaw, pang control, itong tali na to. Hey. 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 Basta marunong yung kalabaw, madali lang siyang sundan. Eh. Hey. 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 Madali lang pala. Yo guys, good morning. Andito tayo ngayon sa taniman ng pipino. Ito guys, tong lupa na to hinahanda nila para sa pagtataniman. Mayroong yun yung nasa likod ko na yun, inaararo yung lupa na yan, binubungkal para na may kondisyon yung lupa. Pagkatapos yan, ano ng ilang linggo, pwede na siyang taniman ng pipino. Lapitan natin guys para makita natin kung paano mag-aararo ang kalabaw. Yan, tingnan nyo mga idol. Ito lupa binabaliktad to ng araro pag yung kalabaw.
Ay, malagkit na.
Malagkit.
Kaya laging nababarahan yung
Kung titingnan natin parang kasimple lang pero mahirap din maghihila yung kalabaw sa araro. Malagkit pala yung lupa.
kahapon. Inano ko yung pinaghihila ni Ayan. Wala. Sige, hila ng hila kaya. <laughs> Nagkakapipigtasan yung
Ay, itong mga tali na yan.
tali. Eh, lalo nung mga ugat. Maraming ugat doon sa mga gilid. Tapos yung bato dito sa ano. Oh, kaya
Mahirap mag-araro talaga pag ganito, no?
ay, wala. Kung pag malagkit.
Malagkit yung lupa tapos mabato.
Saka may bato. Saka yung mga ugat. Na laging nababangka sa mga ugat.
Ito yung tataniman ng pipino.
Ay, ito ang taniman nila. Ang kaso lang. <laughs> Palong islim pa sana kasi ah.
Oh. Isubok ko lang kung kaya ko pa ba.
Parang itong gila. Kaya mga idol, subukan natin na mag-araro kung madali bang mag-araro, kung kaya ko ba. Ito yung pang ano niya sa kalabaw, pang control, itong tali na to. Eh. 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 Basta marunong yung kalabaw, madali lang siyang sundan. Eh. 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 Madali lang pala, sumunod Carmer. Eh. Malalim masyado. Eh.
Lalim. Yung kahapon kasi, yung malaki yung ginamit ko. Eh, ano to, naibangga sa bato. Kaya umano yung
Oh.
tapos, ikaw naman ang aararo mo, ano. <laughs>
Ganun lang, kasimple mga idol mag-araro. Eh. Eh. Lalim.
Ay, may ugat na dyan.
Yun lang. Yep. Ras.
Hmm. Sigurado, ugat ito.
Sumabit sa ugat, sumabit.
Hmm.
Titingnan siya madali lang pero kailangan mas marunong yung kalabaw. Eh. Hmm. Oh. Tapos na to, no? Hmm.
Yapakan na.
Hmm. Up, pa, pa, pa.
Tas mo pa. Paano? Tas mo. Oh. Hmm.
Ayan, Armer, paglaki mo dapat matuto kang mag-araro.
Hmm.
Eh.
Oh,
Sila ano-ano tanim eh. Sila tawag yun, Angel. Eh.
Ah.
Tanim nila Angel eh.
Namimitas sila sa kabila.
Eh. Ay, may ugat na naman. Yan ang mahirap dito mga idol. Pag ano, minsan mayroong malalaking ugat, kailangan may itak.
Putol.
Eh, para pangputol sa ugat. Eh. Oh. Up. Eh. Eh. Up. Oh.
Diba?
Hiningal ako ah. Diba? Ganun lang kasimple mga idol. Kaya isusubok din natin kung alam ba natin yung araro. Ayan mga idol, ibabalik ko na sa kanya yung araro. Sinubukan ko lang kung marunong ba ako mag-araro. Taas, taas. Ano. Kaya nga sinubukan ko eh, parang pagtitingnan, madali lang mag-araro pala pag ano, pagtitingnan. Pero kung talagang subukan mo, napagod din, hinihingal din ako eh. Tsaka pinaka-importante yung kalabaw malakas. Pag maraming ugat, yun ang ano, yun ang magpapatagal. Katulad yung ginawa ko kanina na ano, sumasabit sa ugat ng kahoy. Ano.
Diba? Simple lang, simple lang tingnan. Pag wala kang kalabaw, wala kang pang ano dito sa lupa, wala kang pangbungkal ng lupa. Kaya importante talaga ang kalabaw dito sa mga farmers dito. Yan ang pinakamahalaga sa lahat, malaking katulong sa hanap buhay mga idol ang kalabaw. Ito naman mga idol, hinahanda nila para binubutasan na nila para ano, pagtataniman na ng pipino. Tapos na ito na araro, bubutas na sila. Ayan o. Ayan. Isa-isa nilang bubutasan yan para yan ang paglalagyan ng tanim. So, talagang isang linya lang ah. Hati lang, hati. Hindi na naabot dito yung ano, naararo. Maugat. Yung sinubok ko nga doon kanina pag araro eh, sabit-sabit sa ugat. Dalawang beses sumabit sa ugat. Kung pwersahin ng kalabaw, buti nga hindi pupwersahin ng kalabaw eh. Eh si Armero kumakain ng ano, citrus. Ano kinakain mo?
Citrus.
Matamis?